Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, natirang kasapi ng N P A sa sagupaan sa Tapaz, Capiz, nanakot ng mga sibilyan. Freeze orders sa assets ng mga sangkot sa flood control scam, umabot na sa seven hundred twenty-seven ayon sa A M L A C. Mahigit fifty-seven thousand volunteers sa buong bansa nakiisa sa twenty twenty-five International Coastal Cleanup Day.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling ipinakita ng C P P N P A ang marahas nitong mukha matapos mangharass ng mga sibilyan sa Barangay Katipunan, Tapaz, Capiz. Ayon sa eighty-second Infantry Battalion, kasunod ito ng sampung minutong engkwentro ng militar at rebeldeng grupo. Isiniwalat ng mga residente na tinutukan sila ng baril at pinilit na ibigay ang kinaroroonan ng tropa ng pamahalaan ng pitong natitirang kasapi ng nakasagupang grupo. Matapos ang engkwentro, umatras ang mga rebelde ngunit naiwan ng tatlong high-powered firearms, mga pampasabog at iba pang kagamitan. Kinondena naman ni Brigadier General Neil Richard Patricio ang pananakot at nanawagang manatiling mapagmatsyag ang publiko laban sa terorismo. Maaaring madagdagan pa ng Anti-Money Laundering Council o A M L A C ang mga ari-arian na isasailalim sa freeze order kaugnay ng umano'y malawakang korupsyon sa flood control projects. Ayon kay A M L A C Executive Director Matthew David, patuloy ang investigasyon at inaasahan ang karagdagang petisyon para sa freeze order, ngunit hindi pa isinasa publiko ang detalye upang maiwasan ang paglilipat ng mga umano'y nakaw na yaman. Nitong linggo, dalawang freeze order ang nakuha mula Court of Appeals, kabilang ang September nineteen na sumasaklaw sa five hundred ninety-two bank accounts, tatlong insurance policies, seventy-three na mga sasakyan at labing walong real properties. Maaari pang palawigin ang saklaw upang isama ang investments, alahas at virtual assets kung mapapatunayang may kinalaman sa katiwalian. Muling pinatunayan ng mga Pilipino ang lakas ng sama-samang pagkilos ng idaos ang twenty twenty-five International Coastal Cleanup o I C C, ang pinakamalaking boluntaryong inisyatiba para sa pangangalaga ng karagatan at daluyan ng tubig. Sa buong bansa, mahigit fifty-eight thousand seven hundred na mga kalahok na ang nakapagtala ng higit three hundred six thousand six hundred kilos ng nakolektang basura mula sa two hundred ninety-eight cleanup sites at patuloy pang dumarami ang mga boluntaryo at naipon na basura. Sa Metro Manila, umabot sa six thousand three hundred volunteers ang nakapangalap ng one hundred thirty-five thousand kilos ng basura. Tampok din ang Region seven na may higit nine thousand na kalahok at forty-two thousand kilos na nakolekta. Region ten na may four thousand six hundred volunteers at thirty-three thousand kilos at Region five na may six thousand na mga kalahok at halos eight thousand five hundred kilos. Pinangunahan ng mga opisyal ng D E N R ang mga pangunahing lugar ng paglilinis. Sa temang Clean Seas Against the Climate Crisis, ipinakita ng twenty twenty-five I C C na kayang magkaisa ng pamahalaan, pribadong sektor at mga mamamayan para sa mas malinis at mas matatag na kapaligiran. Ang I C C ay taunang pinakamalaking volunteer effort para sa pangangalaga ng karagatan at daluyan ng tubig tuwing ikatlong Sabado ng Setyembre. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.